そこに対して見た
Magandang araw mga kaboxing. Kumusta kayong lahat? Narito na naman tayo para pag-usapan ang mundo ng boxing, kung saan ipinagmamalaki natin ang mga boksingerong Pilipino na patuloy na nagbibigay ng karangalan sa ating bansa. Ngayong taon, twenty twenty-four, maraming Pinoy fighters ang nagpakitang gilas sa international stage. Isa na rito si John Riel Casimero, na nagpatuloy sa kanyang tagumpay sa Super Bantamweight Division. May tatlumpu't apat na panalo na siya, kasama ang twenty-two knockouts. Isang tunay na mandirigma, at syempre, hindi magpapahuli si Marlon Tapales, na kinilala bilang Boxer of the Year sa Pacquiao-Elorde Awards. Matapos ang kanyang impressive na performance, talagang pinatunayan niyang isa siya sa pinakamagagaling sa buong mundo. Hindi rin natin malilimutan si Melvin Jerusalem, ang W B C Minimum Weight Champion na tinalo si Yudai Shigeoka sa Japan. Isa na namang patunay na ang galing ng mga Pinoy ay hindi matatawaran. Mga kaboxing, ano sa tingin nyo ang pinaka-exciting na laban ngayong taon? Comment down below at i-share ang inyong mga paboritong moments. Huwag nyo rin kalimutang i-like ang video na ito, mag-subscribe sa ating channel, at i-hit ang notification bell para lagi kayong updated sa mga susunod nating kwento tungkol sa ating mga boxing heroes. Sama-sama nating suportahan ang ating mga mandirigma sa ring. Maraming salamat sa inyong suporta, mga kaboxing. Tandaan, ang boxing ay hindi lamang laban ng isang tao, kundi laban din para sa ating bayan. Kita-kits sa susunod na update, at mabuhay ang boxing Pinoy.